It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty.
So, ayan guys. Kanina pa namin binubuksan yan. Hindi ko na sana ipapakita sa video. Pero ang mura lang namin siya nabili guys. Ayan oh. Asan ang price? Ayan guys yung presyo. Yung presyo na lang tignan nyo. one fifty-nine. Tapos ang laki-laki niya. Ang size niya is thirty-two. Ba makikita yung size?
Malapit ko na siya mabuksan. Ito talaga yung
So ayan guys. Nabili namin siya sa TikTok shop.
TikTok shop.
So sana totoong non-stick siya.
Ito yung napapanood ko sa TikTok.
Kasi may nabili din kami ganyan kalaki sa Lazada. It's a fake. Peking-peking siya. So ayan. Ayan siya guys. So
Guys, mainit ka agad siya. Wah mo.
ayan. Ayan siya guys. Ang laki niya. Ayan oh. So thirty-two siya.
Ito guys yung handle.
So ayan daw yung handle. Ikakabit pa pala natin yung handle niya. Ang laki niya. Oh ha. So tatry natin siyang paggisahan ng corned beef kasi madikit yon. So magta-try ko na siya pag tatry
Pati bukas naman to sino.
tatry na nating lutuan to guys. So
Wait lang guys, kabit natin to guys. Mm.
ayan, nabili namin siya sa TikTok. So ay,
Paano ba ito? Na guys. No, dito guys ang sticker. Yan.
ay malak. Punta mo nga.
Yan guys. Wait lang. Yan guys siya. Ang init niya eh. Kanina pa din paglutuan ng itlog. Ayan na siya guys. Ng mantika.
So ayun guys, kung mapapansin nyo may tubig pa siya. Ayan, kasi po hinugasan ko siya. So ayan guys, isang kutsarang oil lang ilalagay natin. Tignan natin kung ano, kung makakapagprito na ba tayo ng egg dyan sa isang kutsarang mantika na yan. So nakikita ba yung usok? So mainit na yung kawali natin. Kaya naman, try na nating mag-prito ng egg. So ayan yung egg.
Ooh, lapit mo nga, Bi. Wow! Hindi siya dumidikit.
Hindi siya.
Tapos yung kasi ilagay natin dito banda sa walang oil. Mas Ooh!
Ang galing! Nakita niyo naman guys.
So, totoo nga siya. Non-stick nga yung kawali. So, ayan siya, guys.
Ang bilis niya maluto.
So, ayan. So, luto na yung kabilang side. Dahil wala naman siyang oil, kaya wala akong mailagay na oil doon sa harap. So, sarap.
<laughs> Ang galing!
<laughs> Wow! So, legit, guys! Legit, legit na legit.
May nabasag pa din guys na, na egg.
So, naglagay ulit ako ng isang kutsara ng oil. At, ayun. So, hindi ko na siya, guys, hinugasan. So, talagang okay na okay yung kawali. Hindi po siya uh, yung dumidikit yung ano. So, isang kutsarang oil lang po yan. Magigisa po tayo ng
Corned beef.
corned beef naman. So, this time, ayan yung sibuyas. So, so isang kutsarang ano lang yan, guys, mantika. So, matipid din siya sa oil. Tapos, naluto naman yung egg. So, ayan. So, ayan, lagay na rin natin yung bawang.
Ang bango.
Bango! Sarap niya paglutuan, guys. Tsaka, ang laki nung kawali. The best, pwede kang magluto ng,
Yan guys, siya kalaki oh. Isang buko na.
pwede ka na magsinigang dyan. So, malaki yung kawali. Pwede ka magluto ng mas maraming, mas maraming ano.
Next guys, si corned beef.
So, lagyan natin yung corned beef. So, naaamoy na namin dito yung bango. So, matipid siya sa oil. Kasi isang,
Ala, hindi nga siya guys madikit.
oo.
Hindi siya guys madikit.
So, ayan, pabayaan muna natin siya dyan. Tignan natin kung didikit ba siya. Kasi, yung dati naming kawali, ganito rin siya kalaki, guys.
Kaso peke.
Hindi.
So, ayan siya. Yung isa. So, ayan. Pakita ko sa inyo. So, ayan yung ginagamit namin yan. Pag ginisahan mo yan, guys, ng, ng itlog. Nagprito ka ng itlog <laughs> dito. Ito, ito yung sinasabi ko, guys. Ayan. Eh, dumidikit talaga. Kahit ang init-init na po ng oil, dumidikit talaga. So, ito, meron kami dito non-stick. Kaya lang maliit. So, yan yung ginagamit namin. So, ayan.
May timer na kasi siya dun eh. Kung ilang oras.
So, ayan guys, balikan natin yung ginigisa ko. Ayan guys, so very smooth. Wow, so legit. Ayan.
Siya nahinto. Kasi may oras na.
So, ayan siya, ayan na siya guys. So, so mas, ah, uh, so totoo, napakamura lang namin nabili. Hindi ito sponsored video guys ha. Wala kaming bayad dito. Pinapakita ko lang po at uh, ginawan ko lang po ng, uh,
Video, bigla kasing na-click.
oo, ginawa ko lang ng video kung ano, para naman ano. Kasi may nabili kami sa sa Lazada. Talaga naman kinalawang lang. So, yun is two hundred plus pa yun. Ito one hundred fifty-nine lang at totoong malaki na siya. thirty-two ang size niya. So, ayan siya guys. Pwede ka nang magluto ng sinabawan dito kung marami kayo. So, ayan. Okay na okay siya guys. So, ayan, nakikita nyo. Gigisa kami ng corned beef at walang kadikit-dikit. Napaka-smooth. So, for sure, hindi mo na to kailangang ibabad pa. Lagyan ng tubig na mainit para tanggalin yung mga dumikit dahil nga uh, mahirap hugasan. Kaya kailangan minsan pakukuluan mo pa nga para lang lumambot po yung mga natira na nakadikit sa kawali. So, ito, ayan o, kung makikita nyo. Ayan siya guys. So, okay na okay talaga. Walang dikit.
May timer yan eh.
So, ayun guys. So, ayun. Kaya, maganda, maganda yung kawali. So, ayun. Sa TikTok namin siya nabili. So, one hundred fifty-nine.
TikTok shop.
one hundred fifty-nine TikTok shop daw. So, ayun guys.